Yon, magandang magandang umaga mga kabisay. Good morning sa inyong lahat dyan. Andito tayo ngayon sa lugar ng aming mga halaman. At eto na naman tayo mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog. At siyempre, mega mega love shout out sa inyong lahat. At sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan habang pinapanood nyo itong aking mga ipapakitang mga halaman namin. At hindi lang halaman ang ipapakita ko sa inyong mga kabisay. So kung makikita nyo mga kabisay, eh, ayan, yung mga upo namin, oh. Grabe. <laughs> Parang iniihipan. Sa awa ng Diyos ay naggagapangan na. Ayan, oh. Makikita nyo ang hahaba na ng gapang nila. Ayan, sa awa ng Diyos ay naka-recover na talaga sila. At doon sa bandang baba mga kabisay ay medyo maliliit pang upo doon dahil huling itinanim yon. At ito naman ay huling itinanim din. Ayan, humahabol na rin. Sa awa ng Diyos ay ayan, mga mahahaba na rin ang kanilang panggapang. At yung sa tabihang iyon mga kabisay ay mahahaba na rin. Yun, hanggang doon sa may papuntang gilid ng kalsadang iyon. So samahan niyo ako ngayon mga kabisay sa panibagong vlog kong ito. At sana naman ay magustuhan nyo ang bawat ipapakita ko sa inyo. At dito mga kabisay ay kami ay magbabakod. Ayan, hindi ko nga lang maibabad ang cellphone ko doon mga kabisay dahil mainit. So siguro pakikita ko na lang sa inyo kung makatapos na kami ng aming ginagawa. At dito mga kabisay ay bago namin kasi ito tamnan, babakuran namin ito ng ano, ng ayan, ng net. Dahil kung hindi namin babakuran ay maraming manok na pakawala mga kabisay ay delikado. Huhukayin ang huhukayin ang aming mga tanim, so hindi makakalaki yung aming mga sitaw. Di bale, yung mga sitaw namin doon malalaki na ay hindi masyado nilang napasok yun dahil nabakuran din yun eh. Ngayon dito ay walang bakod, maliwanag na maliwanag pa. Kaya kailangan lagyan namin ng bakod para naman hindi maubos ng manok ang aming itatanim na sitaw. Dahil pag pumuti ng mga kabisay ay tinutukan ng mga manok at akala nila ay pagkain. Hindi naman nila kakainin, parang titikman lang. Pag alam nilang hindi masarap, <laughs> mabubunot nga lang. Ayun. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay. At naandito ang aking kasakasama si Paulo mga kabisay. Yan ang aking kasakasama. Shout out Paulo. Okay na ba tayo dyan? <laughs> <laughs> Mainit? <laughs> Ayun. At seryoso seryoso ang kasama ko mga kabisay kasi kanina pa yan dyan eh. <laughs> Hala, anong nangyari sa papaya ko, Pau? Natumba? Nakaw, natapakan mo yata, aray. Kawawa naman yung papaya ko. Yung mga kasama niya mga kabisay ay naandoon, no? Malalaki na. <laughs> Ayan, abang-abang muna kayo mga kabisay at papakita ko na lang sa inyo mamaya ang iba pang mga detalye. At yun nga mga kabisay, amin ang na pwesto lahat. Napaltakan na namin ang baba. So maglalagay na lang kami ng kuan pakapit diyan sa taas mga kabisay para mainat siya. At yan itataas pa mga kabisay. At hindi pa yan ang magiging posisyon niya. At mayroon pa kaming kulang doon sa dulong iyon. So ito mga kabisay ang ilalagay namin, yung babawasin namin dito, siya namin ilalagay doon. At siyempre idudugtong namin yan hanggang dito sa naunang ito. Ito mga kabisay ay yung turil ko ng aking mga alaga. Andun yung mga alaga ko. Nakatambay sila. Ngayon pagkakapitin namin yan paikot doon para hindi makapasok dito ang mga manok. So ayan mga kabisay, at abang-abangan nyo. Siguro mamaya pagkatapos ko nito ipapakita ko rin sa inyo. Pag natapos namin ito ng alay niyang nagwagul-wagol pa na yan. I-straight namin yan mga kabisay, kapit dyan sa taas ng lining ng balag. Alright. Abang-abang mga kabisay. Ayun nga mga kabisay, at amin ang naayos yung banda dito. Ayan, kung makikita nyo, tuwid na tuwid na yung mga fishnet natin. Ayan, naka-align na siya. So amin binawasan yan mga kabisay dahil sobra namang taas. At kinulang kami doon, so ilalagay namin doon yung pinakasobra niya. At naa doon, nakabalumbon. At dito sa bandang ito mga kabisay, eh, hindi pa namin natatapos dahil sobrang init kami, ay uuwi muna. Dahil medyo sobrang uhaw. Dahil ang init kung makikita nyo, tagiktik. So uwi muna tayo mga kabisay dahil mag-aalauna na.
Medyo gutom muna. <laughs> Hindi naman, dahil kumain naman kami kanina. Medyo uhaw. Uhaw ang nararamdaman mga kabisay. So ito siguro ay bukas ay tatamnan na ito ni Paulo. Si Paulo na lang ang magtatanim dyan mga kabisay. Mga sitaw ang itatanim namin dito. At dito, dadaan tayo dito sa aming mga ampalaya. Dito na tayo lulusot mga kabisay. Dahil yung ano dito, ibinuksan namin yung bakod para may malusutan. So lusot tayo mga kabisay. Ayan! Ayan ang aming mga ampalaya mga kabisay at hinarbis na namin yung malalaking bunga. At sa awa ng Diyos ay naibenta na. At ganun din yung mga sitaw. Ayan, pinagkukuha na namin yung bunga ng sitaw. Mayroon pa rin natitira mga maliliit. At doon mga kabisay sa kabila, yung sitawan doon. Hindi na tayo susuot doon mga kabisay. Dahil medyo marami ng <laughs> sagabal doon. Ang hirap sumuot. At dito lang tayo. At diretso tayo doon sa bahay dahil iinom ako. Dahil medyo uhaw na uhaw na tayo. At medyo napagod din dahil sa init. So let's go mga kabisay. Abang-abangan nyo na lang ta ako. Ayun, may ibon mga kabisay. Nakikita nyo baga? Ayun, lumipad na. Ang babait ng mga ibon dito mga kabisay oh. <laughs> Alright, let's go. Uwi na tayo. At yun nga mga kabisay, nakatapos na kami. So ayan, okay na ang aming mga bakod. At siguro bukas ay tatamnan na to. At ngayon lang mga kabisay kami nakapagtanim ng sitaw na nauna ang balag. Kasi kung titingnan nyo, may mga balag na yan mga kabisay. Oh. Ayan. Wala pang tanim pero may balag na. <laughs> So gawa kasing hindi namin nalagyan kaagad ng tanim mga kabisay dahil bukas na bukas ang mga manok ay sinisira yung aming mga tanim. Kaya ayan, nilagyan na namin ng bakod para hindi na masisira yung aming mga tanim. Sayang din kasi yung binhi. Eh siyempre, medyo nanghihinayang tayo sa mga binhi dahil ang hirap bilhin ang binhi, ang mahal ng binhi mga kabisay. At ang binhi namin ngayon ay sariling binhi. So kaya hindi namin kailangan na bumili dahil may binhi na kaming na ihanda. So ngayon siguro naman ay medyo maganda na ang aming maitatanim dahil wala nang makakapasok na manok. Doon kasi sa kabilang iyon mga kabisay, doon sa may likod ng bahay na yon, yung mga tanim ko doon eh ang daming hindi nakasibol gawa ng pinagkakahig ng manok. Pag nakikita nilang lumalabas na yung puti ay tinutuka nila, siyempre mabubunot ay hindi na mabubuhay iyon. Mamamatay na. Kaya ang dami naming hinulipan mga kabisay. So ito ay medyo makakaalwa na dito. Hindi na tayo mag-aalala na magbugaw ng manok dahil may bakod na. So ayan, kumpleto na tayo ng bakod. Ayan o. Naka ano na lahat, naka-align na. Hindi na basta-basta mapapasok yan ng manok. O, di ba? Alright. So maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan. At maraming maraming salamat sa inyong tiwala mga kabisay. Sa lahat ng mga pumupunta sa channel ko, maraming maraming salamat sa suporta nyo at sa inyong tiwala na sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito. Hindi lang ito ang ating magiging halaman mga kabisay, dahil meron pa tayong ibang mga itatanim na nakaano na rin, naka-prepare na rin. May talong tayo ngayon na ihahanap pa natin ang pwesto dahil medyo napuno na tayo ng halaman. Ay doon sana sa bandang babang iyon. Kaya lang ay tinutubig doon. So siguro dito pag hindi tinuloy nung magtatanim dyan, so tatamnan ko na rin yan. Diyan ko na rin siguro itatanim yung talong dahil baka mamaya wala na akong mapaglagyan noon. Sayang naman yung binhi. Alright. Thank you so much sa inyong lahat mga kabisay, sa lahat ng mga naandyan sa aking premiere ngayon. Salamat sa inyong lahat. Mega mega love shout out nga pala kay DC Quadra na laging nagpapa-shout out pero hindi naaalala ng inyong Tay Bisay. At mega mega love shout out din pala sa mga kaibigan nating nasa ibang bansa. Sana ay palagi kayong mag-iingat dyan. Saan man kayo naroroon, anumang bansa ang inyong kinaroroonan, mag-iingat kayo palagi. At saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana ay palaging mag-iingat, palaging magdadasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal. So, thank you, thank you so much mga kabisay. Salamat ng marami sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anumang oras kayong nanonood nito, maraming maraming salamat sa inyo. God bless us. Bye-bye.